Nakakatuwa naman po. Nakapagluto na naman tayo ng isa na namang recipe. Thank you, Lord. At ito ang ating pesang tanigue. Kamusta mga kabeshi? Welcome back sa aking Janet's Kitchen. And for today's vlog, magluluto po tayo ng pesang tanigue. Si Bobby po ay nandito na naman sa mommy. Hi! Say hi everyone. Hi! Naiwan po nito ang kanyang dining chair. Sayang. Naiwan sa kwarto na sa kwarto ni tatay ay naiwan na ni daddy kahapon. Hindi na napansin ang kanyang pinaka-favorite place. Oh, gutom ka na, Bobby? Magluluto na tayo. Didi? What do you need? Marami na po itong nalalaman na salita. Ano yung oo, Bobby. Kakaligo po nito. At saka ang kuya. Playtime sila ngayon. At ako'y magluluto na, Bobby, ha? Ayan mga kabeshi, at nakaredy na po ang aking mga ingredients. Meron tayong cabbage, patatas, at etong onion leeks. Meron tayong onions, bawang, at luya. At ito yung tinadtad ko lang po na pang-garnishing ko. Onion leeks din po iyon. At syempre, itong nabili natin sa Dinahican. Thank you Lord kasi buti si Daddy ay pinilit akong pumunta ng Dinahican. Eh sabi ko yung wala. Pero kami po ay nakabili nitong tanigue. Ayan, at atin na po itong lulutuin mga kabeshi. At bale, nagsaing na din po ako. Yun pong pinaghugasan ng bigas, iyon po ang ating isasabaw dito sa ating recipe na pesang tanigue mga kabeshi. At habang naghihintay ako na itong kawali mga kabeshi na akin pong iniinit at ipiprito ko muna itong ating isda. Ay ito yung rambutan na nakabili natin along the way sa bandang Lumban, Laguna po. Napakasarap at napakatamis. RR. Mura lang ang per kilo. Tikman ni Bobby. Hi to my vlog. Mahilig po itong tumikim. Kahapon ay nakakain na po ito. Aba, madami ang kanyang nakain. Nagugustuhan na mga kung ano ng pagkain, mga kabeshi. Hi! Nalagay ko na itong isda. Mainit na ang mantika.
Lagyan ko na po ito ng asin at saka ng paminta. Ang texture po nitong ano ay tanigue, parang malaway siyang isda. Sabi ni Daddy, ito daw po ay first class. Tapos sabi naman ni Ate, pwede daw po itong lagyan ng, pwede daw po itong, masarap daw po ito ipaksiw at saka kinilaw. Ito yung buntot, akin na rin sinama.
Ay, off the light. Ay. Oh, no, you don't know. Let's play with the light, huh, sir?
At bale si Bobby po ay kalong-kalong po, ayaw magpapababa. Kay Mami po ito. Oo. Ayan yung ating rambutan, mga kabeshi. Akin pong pinaghimay yung dalawang bata. Kainin natin. Akin na po munang babaliktarin. Ayan. Bango, mga kabeshi. Pakabango po. Halatang fresh ng isda. Aahunin ko na, mga kabeshi, itong ating piniprito na isda. Okay lang po na hindi ganun kaprito. At ito naman ay ating pang sasabawan. Sa pesang isda, mga kabeshi, pwede rin yung maya-maya, saka po yung tilapia. Ayan, mga kabeshi, natanggal na natin yung isda. At dito ko naman ipiprito. Unahin ko na itong ating luya. Dapat po ay mas maraming luya sa pesa.
Prito-prito lang natin ang luya. Next ko na yung bawang at sibuyas. Sunod ko na mga kabeshi itong patatas. Saka itong onion leeks. Yan. At ilalagay ko na rin po itong ating sabaw. Yan. Pinaghugasan po ng ating rice. Tatakpan ko lang mga kabeshi at luluto-lutuin itong ating patatas. Kapag malambot na, saka ko po ilalagay yung isda at saka cabbage. At ilalagay ko na rin pala itong ating beef cubes para lumasa na siya. Nakabango na itong ating isda. Maya-maya lang ay ilalagay na po natin ito. Ang ating tanigue. Ako po ngayon mga kabeshi ay <laughs> nagkakain ng pailawan natin.
Hi guys. Hi guys.
Hi guys!
I'm Abby here, mommy.
Okay, come here. Para kita ko sa camera ko.
I'm Abby here.
Tayo po ay magkain na itong lansones. Lansones na po ulit. Gusto mo ng lansones?
Yes.
Okay, papakainin natin si Ayi.
Thank you po. Thank you po.
<laughs> Thank you po. Pakakit po ni Andres, mga kabeshi. Lalagyan ko si Andres dito ng lansones. Asan na yung rambutan mo? Where's your rambutan?
Happy day, mommy.
Over there? Get your rambutan. At si Bobby po ay napatulog na natin mga kabeshi.
I got this one, mommy.
Huh?
I got this one.
Okay. Mamaya naman ay magbabalot tayo ng mga orders po sa Shopee at saka yung sa Facebook. Salamat po sa inyong pagtangkilik sa aking order, mga produkto. Lahat po na inyong mga comment ay amin pong binabasa.
Mommy, that's that, mommy.
At oo nga po, okay din yung mga ibang scent. May nag-request ng citrus scent. Yung iba naman ay yung Japanese cherry blossom. Yan. Yung Japanese cherry blossom ay ang alam ko, hindi ko lang sure kung na-phase out na ni Bath and Body.
Parang ganun. Pero i-check natin sa ating supplier.
I did this one, Mommy.
Ayan. Yan na yung ano mo.
I did this one, Mommy.
Oh, wag mo ibabagsak yan. Makulit po si Andres. Maraming tanong.
I did this one, Mommy.
Kain po tayo. Ang tamis po ito. Ang kilo ng lansones ay 150.
I did this one. This one's for you, Mommy.
It's for me? Cute ni Andres. Thank you po.
I didn't open.
Ha?
I beat that, Mommy. Mommy, eat that. Eat that, Mommy.
Do not carry. Wow, at kuluan na. Naamoy ko na mga kabeshi itong ating sabaw. Kamusta kaya itong ating patatas? Medyo matigas pa po.
I think. Oh,
Ay, konti na lang. Mga 5 minutes na pakulo. At okay na ang patatas.
I have
Sarap mga kabeshi. Nakaka-recharge.
Wow,
Bango mga kabeshi. Grabe po. Yan. Okay na po yung patatas. Ilalagay ko na itong ating isda. Mahirap ilagay ang isda kapag hindi pa lutong ating patatas ay. Wow! Pesang isda mga kabeshi. At ilalagay ko na rin po ang ating mga repolyo. Ito po yung hinugasan ko na. Kasabay na ng isda. Tapos ay isang kulo, okay na po ito. Lalagay ko na itong ating pang-garnish. <laughs> Mamaya ulit.
Masarap po yung may sabaw. At saka mga gulay. At nakalimutan ko lang mga kabeshi yung bok choy o di kaya po ay pechay. Pwede rin nyo rin pong lagyan ng bok choy at pechay. O pechay. Nalubog ko lang tong cabbage para lumambot. Yan. Lipat ko nga ito sa kabila. Yan. Okay. Takpan ulit natin at pakuluan for a few minutes hanggang lumambot yung ating cabbage. Ayan, at bubuksan ko na. Kuluan na mga kabeshi. Wow! Ito na po ang pesang tanigi. Mukha pong masarap mga kabeshi. Magugustuhan nito ni na daddy. Saka ng mga bata. Sarap. Tama-tama ang timpla. Nakakatuwa naman po. Nakapagluto na naman tayo ng isa na namang recipe. Thank you, Lord. At ito ang ating pesang tanigi. May patatas, cabbage, at saka po yung ating isda.
Ang bango, mami.
Ito ay pesa, Daddy. Naluto ko na to dati. Maya-maya naman ang ginamit ko. After nun na hindi na nasundan. At ito na tanigi naman.
Tangigi naman.
Thank you, Lord. Nakapagluto ulit tayo nito. Ito man din ay minamasarap ko.
Thank you, mami. Pero yung mismong fish, ay ngayon mo lang din matitikman.
Ay, oo. First, hindi naman.
Saka ng mama.
Parang sa mga restaurant, Daddy, yun ba yung ano, sinigang na tanigi o iba yun?
Ah, ewan ko lang.
No?
Eh kung pareho ang pangalan, eh, Tangigi eh.
Tanigi, oo. Saka yung kilawin na tanigi. Parang sinaserve yun ay sa mga ano.
Wow, grabe.
Laki, no? Isang malaki lang nilagay ko at yung dalawa ay aking ikikilaw. Wow.
Pwede bang kilaw yan?
Oo. Tatry ko magkilaw. At saka sabi ni ate, binilhan ko yung... Pero ito yung napakalaki. Oh. Bigat pati niya.
Iyan niya lang eh, 2 kilo na.
Ang bigat.
Yes.
Lagyan ko ng
Tulog pa po si Bobby kaya kami ganito magsalita. Pabulong.
pangulo. Ito babi po yung sensitive sa ingay.
Lalo na boses nating dalawa. Boses ng daddy at mommy, siya po'y talagang balikwas at
Lalo pagkakain na. Kaya lang patulugin muna natin at patulog-tulog lang.
May kasalanan kami kay Bobby.
Ay, ano yun?
Naiwan natin yung kanyang favorite place, yung kanyang chair po dito.
Ay, yup. Ano?
Na high chair.
Sayang han.
Ay, naiwan.
Lagyan ko na to.
Gawa po na yung piyesta. Siyempre maraming taong bisita. Ay, yung high chair, nilagay muna sa kwarto ni tatay. Ano tayo pauwi na? Dahil sa wala siya dun sa sala, mami, hindi natin nakikita na wala sa isip natin.
Wala sa isip natin. Kaya pala si Daddy, may naiwan ako man.
Para si mami, may naiwan ba tayo? Sabi niya, wala, okay naman.
Paulit-ulit.
Chinek ko yung kwarto, wala naman. Mami, may naiwan ba?
Kain tayo.
Sabi ko, parang maluwag yung sasakyan. <laughs> Kaya pala.
At meron pa tayong mga prutas.
Thank you, mami. Ikaw na unang tumikim, mami.
Pray na ako. Hallelujah, Jesus, O God, Lord, we praise and honor you. Salamat, O God, sa mga pagkain ito. Pagpalain mo nga po ito at may kalakasan, Lord, na aming katawan. Salamat, Lord, sa aming safe travel kahapon.
Amen.
Salamat, O God, sa pag-iingat sa aming buong pamilya. Ikaw po, Panginoon, ang magbuklod sa amin ng iyong pagmamahal at ikaw ang patuloy na mag-bless sa tahanan ito. In Jesus' name, Amen.
Amen.
Kain na tayo, Mama. Ay, kain na. Tikman na natin ang pesang tanigue.
Wow.
Huhu. Ito ay first class na isda.
Yes.
Daddy, Tito. You.
No, Daddy is there. Daddy is there on the other side.
Daddy, dito.
Daddy is there on the other side.
Dito ay.
Yes.
This way, Daddy.
Ay na rin po si Mama Sonia. O Mama, o sa'yo na po ito.
This way, Daddy.
Wow.
This way, Daddy.
Yes. Thank you.
This way.
Inaasikaso ako ni Ayi.
This way, Daddy. This way. This way, Daddy. This way. Wow.
Eat, my boy. So big.
So big. Wow. Ayan na.
Patikim din ng tangigi.
<laughs> May tanigi rin pala doon, no?
Marami din doon. Medyo ang ano nga lang ang tangigi, malalaki.
Malalaki, no?
Kaya bihira nating pansinin.
I need rice, Mommy. I need rice.
You need rice?
Oh, you don't have rice.
Okay, I will give you rice.
Thank you, mommy.
I will give you rice. Oh.
South. I'm shovel.
And I will give fish to Ai and gulay.
No shovel, Mommy. No shovel, Mommy.
Okay, more sabaw. Oh. Nanay muna, get nanay sabaw. Kain po tayo. Kamusta, Daddy?
Yep, masarap. Iba nga yung ano niya.
Yung tanige. Tikman ko nga. Yung laman.
To Nanay.
Oh, tama na.
Sarap.
Ang tangigi, malaman siya.
Malaman, no?
Malaman tapos juicy. Tapos malambot. Hindi siya katulad ng tulingan, siksik.
Tulingan.
Parang tumitigas. Ito hindi, malambot.
Lambot nga. Sarap po mga kabeshi, kain po tayo. Diba?
Buti ganitong luto ginawa mo.
Bakit?
Hindi niya na-overpower yung lasa ng isda.
Isda. May lasa pa din, no?
Kumbaga, na-enhance niya yung lasa. Meron kasing luto na nawawala yung lasa ng isda. Sinigang, tapos sobrang asim.
Sinigang, oo.
So, pag higop mo asim, <laughs> hindi na yung sarap ng isda.
Actually, kaya hindi ko nalalasahan ng tanigi. Kasi pag sa sinigang nga ay ito masarap, ano?
Mommy,
Thank you, Lord.
May sili pa niya.
Mommy put more.
Rice to sabaw, mommy.
Yeah.
The rice to sabaw.
Yeah, I will put sabaw.
Eat rice first, Nebo. Eat rice. And you have your favorite fish.
This one.
<laughs>
I do it. I do it.
Tomorrow, makikipag-birthday yan pala si Ai and Bobby.
Kaya nga. Back-to-back birthday yan po pala ito dalawa.
Whoa, big piece, mommy. It's a big piece, mommy.
Yeah, you can eat that. You want to eat the big fish? Okay, mommy do.
I can do it, mommy.
Yeah, you can only do like this. Enough na. Eat rice na.
Mommy will check for the ano, tinik.
Okay, eat rice na.
No, no, eat. Mommy, mommy, the zucchini.
Hmm? Ah.
Mommy, the zucchini.
Sarap ng pesang tanigue.
I need water, mommy, water.
Mamaya ang water.
No,
Lambot na rin ang potato, no?
my mommy, no.
Ito rin ba yung luto na ginawa mo dati doon sa isda ni na Ate Nels? Ano nga yan?
Ano na yun?
Yung nahuli doon sa kanilang ano.
Daddy need water. Daddy need water.
Midyad?
Hindi yung isa pa. Ano nga yan, yung malaki?
Need water, mommy. Daddy need water, mommy.
Midbid?
Daddy needs water, mommy.
<laughs> Parang pareho lang yun.
Hindi.
Daddy needs water.
Midyad ay malapad.
Yung favorite mo?
Yung malapad.
Oo.
Midyad.
Hindi yung midad mami.
Yung kulay brown.
Lapu-lapu.
Hindi, parang lapu-lapu pero hindi. Pero naisip mo yun, sabi ko hindi.
Hindi. Hindi ko na matandaan eh.
Ano ba yan?
Di ba bumili si na Ma'am Joy, saka Sir Mar, tapos sa iyo yung isa. Tapos tinuruan natin paano magluto para hindi ma-overpower yung ano.
Ah, oo. Alam ko na. Yung nga may judge.
Hindi siya misjudge, mami.
Ah! Langisi.
Iyon lang si.
Langisi.
Ganito rin ba yan yung luto? O magkaiba?
Iba-iba.
Gawa na yung langisi ang tinurong luto ni Ini. Parang ganyan lang, parang tinola na manok. Luya, para mapalabas mo rin yung
Parang ganito nga rin pala yun, no?
Sinabi ng niluluto mo, nakalimutan mo na.
Kalimutan ko na.
Tapos ang sarap din nun, yung langisi.
Parang tininola lang natin, no?
Eat more, my boy.
Sarap nga, no? Fresh yung na ano. Fresh. Sarap. The best. Kaya mo mama ang patatas. Oh.
The best ang
A bean.
Hindi ka naman nakain.
<laughs>
It's a bean.
Pagising ni Bobby.
so good. Mamaya, Bobby will awake na.
So good.
Then, ayi. Agawan ka na naman ng attention nun.
Wala. Ah.
Eat together. Come here.
Ah. Ay, kaya ito lagi walang gana. Never pa ito nagkaganang kumain.
Eat together, my boy. Tomorrow we're going to Jollibee.
Wow!
No, master.
Saan yung Jollibee, Daddy?
Sa Tagaytay.
Jollibee Tagaytay.
No,
You will attend Jollibee.
No, you can play there. And they have the ano, mascot. Are you excited?
Where? Tuturuan ko si Andres, si Bobby dito sa mga shape. Ang unang natutunan ng kuya ay mga bilog. Oh, ano na? Saan na yan? Saan? Dito. There. That's the triangle. Oh, hawak mo. Ako na ang na... Oh, there. How about the square? Dito, dito, dito. Yeah, there. Good job, Bobby.
So good.
So good. Clap your hands. Say good job to yourself.
<laughs> Alam niya yung clap your hands.
Okay, more, more, more. Paulit-ulit lang kami dito hanggang maano niya yan. Seryoso naman. O, go, Bobby. <laughs> Oh, palakpak. Wala pa nga eh. <laughs> Di ba? <laughs> Di pa nga nailalagay. Makalat pa si Bobby ngayon. At kami nagpe-playtime. Gabi na. Oh, gabi na. Gabi na. Gabi na, Bobby. <laughs> Dito, dito. Dito. There. Dito, dito. Dito. Square. That's a square. There. Good job, Bobby. Galing naman ni Bobby. Circle. Circle, Bobby. Circle. Dito, Bobby. Dito, dito. There. <laughs> Natututunan na niya. Basta paulit-ulit lamang.
Stand firm then, with the belt of truth buckled around your waist, with the breastplate of righteousness in place. Ephesians 6:14 9.